Ay meron pong, ah, ito po naman ay nasa Facebook, mayroon pong isang post yung isang nagngangalang Enrico Mandalihan na nagsasabi na may lupa daw kayong kinuha. May lupa daw ang mga Velasco na kinuha sa dito sa Marinduque. Ah, ano pong masasabi niyo doon?
Well, parang nabasa ko nga yung post na yan, eh. Ewan ko kung sino ba yung Enrico Mandalihan na yan, dali ng dali, hindi naman alam kung ano ang sinasabi. Ano ha? Pero sa pagkatanda ko, ah, yung isang tao ko ay inutusan ko lang ayusin yung boundary at maglagay ng kalsada. Ano ha? At ah, hindi ko alam ang ah, baka lumagpas ng konti. Alam mo naman yung boundary eh. Palagi nagkakaroon ng boundary dispute. Ano ha? Pero yung tao kong gumagawa doon ay baka lumagpas ng konti, ha? Ay ah, nagpunta naman yung ah, may-ari ng kabilang lote at inayos nila kung saan yung boundary. Ang parang nabasa ko dyan yung kay Mandalihan, eh akala mo yung nagla-land grab ako. Ha? Ay hindi totoo yon. At saka hindi ko nakausap yan, yung may-ari ng kabilang <laughs> lote dyan. Pinaayos ko yan. Sabi ko, aba, edi ayusin nyo kung saan yung tamang boundary. Mali yan yung si Enrico Mandalihan na yan eh. Para pinapalabas, nagla-land grab ako. Ba't ako magla-land grab? Eh, ka, yung boundary lang ang pinag-uusapan eh. Akala mo yung buong lote ila-land grab. Ay, sira ba ulo niya? Ba't ko gagawin yan? Ha? At u- ulit-ulit, yung mga taong ganyan, eh mag-iingat naman po sa paglalagay ng post. Ano ho? Huwag ho kayong lagay ng lagay sa post. Eh, baka i-demanda ko kayo ng libel dyan. Eh alam mo yan eh, parang sinasabi eh, ako'y may ginawang land grabbing. Aba, mali ho yun. Eh, pinost niya pa. Eh, hindi ho ba tama yan? Kasi ho, bago kayo magsasalita, eh, tingnan niyo muna yung mga ano, eh, ah, ah, facts. Ano, kailangan chine-check ho yan at huwag ho kayong basta maglalagay ng post na aba, eh, naninira ho kayo, hindi mo alam kung ano yung ginagawa. Yung Enrico Mandalihan na yan, eh, pare, baka i-demanda ko pa yan eh. Eh, ano yung pinapalabas niya? May hindi ko nga alam yung ah, nangyari diyan eh. Nung nai-report sa akin na uh, lumagpas doon sa boundary ng kabila, ay di sabi, ay ayusin niyo yan ba? Ay, kailangan yung boundary maayos. Ganun lang naman yan eh. Eh, pero pinapalabas, para nagla-land grabbing na. Eh, mag-ingat-ingat sa pagsasalita. Eh, at hindi ho tama yan na ikaw Mandalihan, eh, huwag kang post ng post ng ganyan. Pag ikaw ang siniraan na totoo naman, kahit totoo, ay aaray ka, di ba? Eh, ulit-ulit, eh, mag-ingat ho tayo sa mga ganyang salita. Yung mga naninira ho, aba, akala nyo, eh, hindi ho kayo pwedeng humusga, ho? O, yan ang masasabi ko lang. Medyo mali yung kanyang mga pinagsasabi dyan sa post, eh. Oo.